Magandang araw, mga kuya at ate ko. Kuyang Enforcer nga pala, ang public servant at kuya nyo sa kalsada. Mabilisang traffic tips mula kay Kuyang Enforcer. Marami ang nagtatanong, "Kuyang Enforcer, paano kapag naka-red ang traffic light pero may enforcer sa gitna na pinapa-go kami? Alin ang susundin? Or ano po ba ang susundin? Ang traffic light o ang traffic enforcer na nasa gitna na nagmamando?" Ganito po kasi yan. Kapag may nakatalagang traffic enforcer sa intersection, siya po ang may final authority sa paggalaw ng daloy ng trapiko, hindi ang traffic light. Ang traffic enforcer ay may kapangyarihang i-override o baliwalain pansamantala ang signal ng traffic light, lalo na kapag may mga unusual situation gaya ng mabigat na trapiko na kailangang i-manage manually or emergency situation. Kaya kung pinapa-go kayo ng enforcer kahit naka-red light, dapat niyong sundin ang enforcer. Ngayon, tungkol naman sa NCAP o No Contact Apprehension Policy, walang dapat ikabahala. Kung malinaw sa video na may enforcer na nagmamando at kayo sumunod lang sa kanya, hindi po kayo mapa-flag sa NCAP. Bakit? Dahil ang MMDA na nagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP ay may review process at may mga trained NCAP personnel din na nagba-validate ng mga violations. Kapag nakita sa footage na may enforcer sa lugar at kayo ay sumunod lang, ito ay considered valid override ng traffic light. Sa kalsada, unang sinusunod ang tao bago ang makina. At ang enforcer po ay may full discretion pag nandyan siya sa intersection. Walang violation basta sumusunod tayo sa legal na otoridad sa daan. Mahalagang tandaan, mga kuys, hindi porket napitikan kayo ng AI-powered CCTV camera ay automatic may violation agad kayo. Iba-validate muna yan or dadaan muna yan sa validation ng mga trained NCAP personnel bago to i-issuehan ng violation. Sana ay malinaw po sa inyo ang paliwanag ni Kuyang Enforcer at malinaw din po kung sino ang susundin. Simple lang, tao muna bago ilaw. Ingat!